Ay, yung mga regular mo. Ayan.
Ang sarap ng kanin nila. Sarap nga. Ang init, boys. Honest review to guys. Solid talaga. Kung taga Santa Maria, dayuhin niyo to guys. Lalo na pag marami kayo. May parking. May mga sikat na kainan din dito. Katulad ng Cups. Kung taga Bulacan ka, alam mo yung Cups. Ano yung isa dito? May maganda dito, parang Guillermo. Tama ba?
Guillermo's, sarap.
Pero dito iba kasi. Well, mga kainan naman, iba-iba talaga yung sarap nila. Iba-iba kung paano sila makipaglaban sa industry. Ito masabi ko solid. Kasi, huh? Parang mga 100 plus lang ata. Lalo na pag gutom kayo ng tropa nyo, yung tabo. <laughs> Ito, overload, 200, 260, 259, ganun. Busog na. Baka pati kapitbahay nyo, pinakain nyo pa. Tingnan nyo guys. Ang dami pa. Parang hindi na ubos. Pakiramdam ko, hindi lang talaga siya good for 2 to 3 person. Parang, kaya pakainin 4, 5. Kasi parang yung mismong kanin, ito, kaya na bahala tumingin. Ayun, no? Dalawang cup na siya. Tapos, ang dami. <laughs>
Nakailang kuha na ako dyan.
Nga eh. Grabe. Pero solid, solid yung kanin. Yung kanin talaga, kasi sanay tayo Java rice, kulay lang eh.
Mm.
Diba?
Ito, parang kahit Java rice lang yung orderin mo, may lasa na. Mabusog ka na talaga. Usually matoyo ako. Lalo na kapag mga sinangag, ganyan, Java. Depende sa ulam. Siyempre, dagdag alat. Pero ito, solid talaga. Nakakatuwa lang. Kasi, dumating kami dito. Kumakain sila. Nagulat kami nung nag-start kami mag-vlog. Merong, <clears throat> tawag dito, may binigay sila na palabok.
Palabok.
Hindi kami nag-order ng palabok. Pero, ayaw naman namin isipin na porke nagva-vlog tayo, ganyan, kumukuha tayo ng mga free foods. Hindi. Business is business. Most likely. So, bukod sa babayaran natin to, libre pa tayo ng pang take out. Kasi misis ko, paborito niya ang palabok. Eh, matagal siyang hindi nakakain ng palabok. So, papaluto tayo. Solid.
<laughs> Grabe to.
Guys, 30 minutes na kami nandito. 30 minutes ba tayo kumakain? <laughs> Meron ba rin? <laughs> Hindi namin maubos. Hindi dahil hindi niya masarap. Hindi namin maubos kasi laki ng servings. Sobra.
Sulit. Worth it yung babayaran mo.
Dahil first time ko lang dito. Siyempre hindi ko na-expect kung ano yung pwede mangyari or gaano kalaki yung servings or what. Kaya ito. <laughs> Solid, guys. Ay, meron pala sa free soup dito. Hindi rin sila madamot kasi yung free soup nila, merong taba. Kung mahilig kayo sa taba ng baboy, mga nagpapares dyan. Solid. Pwede kayong pabalik-balik doon para kumuha lang ng taba kung gusto nyo. Super solid siya. Hindi guys, bale, ayun na. Busog na kami actually ng ating videographer. Kasama natin dito. Then, ito yung sinabi ko, walang mga sayang dito, I assure you, kasi i-take out namin to, kakainin din namin to afterwards. Pwede itong pang dinner or merienda, for sure. Pero, yun na nga, kailangan na muna natin i-end yung video, yung vlog natin. And if meron kayong other food place na hidden gem or gusto yung i-review natin, honestly, just message it to me or comment nyo lang sa comment section. Okay? So again, new town, new vlogger in town. So, tumuklas, tumikim at maglakbay kasama ang Team GTV. Bye!